Narito ang opening ng Lucky eighty-eight kaninang umaga dito sa Placer Masbate. Sa harap nga ng pharmacy na ito ay makikita natin ang Lucky eighty-eight na ito. Dinagsa nga ito ng karamihan kanina at marami kasing pwedeng mabili rito.
Hello guys, nandito tayo ngayon sa Lucky eighty-eight, kaka-open lang dito sa Placer Masbate. Nandito tayo ngayon. So papasukin po natin dito at makikita natin kung ano po yung pwede nating mabili o pwede nating makita dito sa loob. Tara, let's go!
Sa pagpasok ko nga dito ay parang isang ordinaryo na sa atin yung mga nakikita ko dito.
Kuya, medyas po. Tapos mga pan-display sa mga bahay. Ayan. Bibili po tayo dito. At titingnan natin kung anong pwede nating mabili rito, kung mga pangangailangan natin. Kaka-open lang kasi dito, saka maganda, marami kang pwede mo.
Dahil masyado kaming maaga rito kaya halos kami lang ang nandito.
Mga underwear pambabae yung mga nandito. Ito naman po mga sapatos po. Um, kapwa pambabae at kapwa pang lalaki yung nandito.
Wow, ganda.
Mga tsinelas na pwede nating mabili rito.
Dito nga ay maraming mga tsinilas at marami din mga sapatos ang nakikita ko sa paligid.
Checking price tayo dito kung magkano ba yung kanilang mga price dito sa kanilang mga tsinelas. So dito, oh, one hundred sixty-five. So kayang-kaya naman po sa price dahil one hundred sixty-five and one hundred sixty-five almost zero.
At nako mga mamsi, kung isasama nyo ang inyong mga kids dito ay hindi talaga maiiwasan na magtuturo sila ng mga laruan dito. Dahil sa dami ba namang pwedeng mabili rito. Nakita ko nga ang mga panyo at mga damit pambata na meron dito.
So pricing po sa atin sa umagang ito. Meron din po silang mga speaker sa mga mahilig magpatugtog po sa kanilang tahanan. Ito, mga speaker po ito, meron ako nito sa bahay.
Hilig magtuglo
So ang price niya dito, eight hundred eighty-eight. Hello po, good morning.
Hi! Hi!
Eh, ano po bibilhin niyo po ngayon?
Mura na mong napalit guys, fifteen pesos. Oh my God! <laughs>
Oo, oh, okay na na. At least nakaanhi mo, no?
Mm, yes.
Ayun.
Nindot. Guys, grabe kanindot nga rin ito.
Naka
Gariya mall?
Lucky eighty-eight daw. Lucky, oh, Lucky eighty-eight.
Wow. It's so amazing.
Ayun. It's so amazing daw po dito, guys. Punta na kayo dito, guys. Maraming yung
Napansin ko na rin nga dito na habang tumatagal ay mas lalong dumarami na ang mga tao na nandito.
Yan po yung ano po, yung sticker po namin. Tara. Let's go, dito po tayo sa taas po ng Lucky eighty-eight. Ito na po yung surprising moment na makikita natin dito sa Lucky eighty-eight na kung saan makikita po natin na kapag ang mga bata ay napunta rito, tsak na manglalaki yung mga mata nila dahil iba't ibang mga pwedeng paglaruan nila dito ang nandito sa taas.
Kakangayan, masulod ta, boy.
Nakikita nyo to dito, guys, yung malaking playground na ito.
Sulod ta.
Ayan, so mga kutso na malambot na yan. Pwede silang pumaikot-ikot na maglaro dyan. At yung taas naman doon. At may malaking bula naman dito. Nandito pa lang po tayo sa may bungad, yung pinapaliwanag po natin. So papasukin po natin dito sa loob kung ano ang meron dito naman po sa loob. Dito na po tayo dadaan. So medyo masikip lang kung dito dadaan. Kasi nga, wala na siyang masyadong space sa sobrang laki ng mga playground ng mga bata. So alalayan nyo na lang yung mga bata nyo dito. Pakita mo po. Alalayan nyo na lang po yung mga bata nyo dito kung dadaan sila. Ayan. So masikip lang ano, pambata lang talaga yung daan. O pang sexy, paano naman kayo, mga matatabang nanay natin dyan. Oo. Ito naman po yung makikita natin dito, yung mga bubungad po dito. Ay meron po siyang games na kung saan ay pasortihan.
Ano yan?
O pasortihan na lang yung tawag natin dito kasi kung maglalaglag ka ng piso ay kung gusto mong makuha yung mga stop toys na ito ay talagang ano, talagang kailangan mong magtiyaga. So dito, ito, marami. one, two, three, four, five. Lima. Limang piraso po. Naman, ito maganda to. Hindi ko alam kung paano, paano laruin to eh. Pero may nakalagay dito, gold court. Um, papakita ko na lang yung details nito kung paano laruin ito sa mga bata. So, nakalagay naman dito na Chinese writings kasi po yung may-ari po dito ay isang Chinese po. Oh! Uh, motorbike para sa paglaro.
Video mo.
Di ba madalas po kayo yung maghuhulog po kayo ng pera tapos magaganon-ganon po.
Ta.
Yan po yun. Yan po yun. Nakikita niyo po sa TikTok, sa mga online. Ayan. Yung mga bata po kasi yung mga nagbibideo po sa akin eh. Ayan, mga excited po sila. Mga excited po sila na makita kung ano ang meron dito.
Kahit sinong bata nga naman ay magiging excited kapag nakita nila ang playground na ito. Yun nga lang ay hindi pa nga sinisimulan na buksan ito para sa mga bata. At dahil vlogger tayo, tayo lamang ang naglakas loob na makita ninyo ito kung ano ang meron dito. Yung isda-isda nga ito ay pwede nga itong paikot-ikutin habang nakasakay dito ang mga bata. At meron nga ditong mga motor at mga kutsi-kutsihan na kapag hinulugan ito ng coins ay maglalaro ang mga bata sa may monitor na parang sila ang nagda-drive.
A T M house. Meron din namang A T M house din dito. I think kailangan mong manalo dyan ng mga barya para sa mga games.
Ginger.
Ganun siya. Tapos dito naman tayo.
At paniguradong hindi na rin magtatagal ay mau-open na rin ito dahil magpapasko na.
Natin, napakalaki ng screen na to, ano? At mag-i-enjoy talaga yung mga bata dito na maglalaro. So partner, dalawahan sa isang monitor na ito na maglalaro. Ayan po guys, ang meron dito sa Lucky eighty-eight. At ano pang hinihintay guys, isamahan nyo na, isama nyo na ang inyong mga kids at para mag-enjoy po sila rito. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa inyong solid na panonood. Ako nga po pala si Nick G the Vlogger at huwag niyo po akong kakalimutan na mag-like and subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.